Mga pilan magkasya, Koy? Mga ilan ang kasya?
20.
13?
20.
Ah, 20. Sige. 30 sa kabilang sasakyan na eh.
Wala pala.
10, no? 10 nga. Sabi ko nga eh. Ayan, tigsa 10 na lang kada isang linya, no? Para maka 30. <coughs> 30 po yung nandito, yung sa Fortuner ko, 20. Saktong 50.
Sardinas sa mukha.
Ayan. Ito po, pinapak na mga delata, noodles, pasta, additional na, ayan, ito na po yung may lang naipak. Okay. Naipak na po halos kalahati na naipak, no? Ayan, mga sabon po yan. Ito, pasta ito. Ito ay, ano pa ito? Pasta din.
Pasta.
Pasta po ito, tatlong box of pasta. Shampoo po ito, no? Shampoo.
Ayun pa yung mga shampoo.
Ayun pa yung mga shampoo, sabon. Okay, dito po tayo sa house nung kaibigan ko, si Parin Darwin, at saka si Kumare. Ayan.
<clears throat> Ayan, ito po si Kumaring Pearl. Ayan.
Regular.
Okay,
Ube.
number 1 para sa akin ha, Ace Gapper po ng Mabalacat. Yan.
Wait ka.
Yan. Magaling po magtata rito. Marami na po napag-champion dito. Pearl, saglit. Saan ka makikita soon?
Nasa ano po kami? Nasa, ano ba yun, sa Manila tayo?
Coliseo de Manila.
Sa Coliseo de Manila, ayan.
Ano yung event? Ano yung event?
Hindi ko alam.
TikTok 4.
Ayaw nga pala, TikTok 4.
Okay, TikTok 4. Okay, makikita nyo po dyan sa Coliseo de Manila. Sa TikTok 4.
Nandun po kami, kasama ko po si Sir, ano, ang aming boss na si Mike Mendoza, Four Lines Game Farm.
<laughs> Ayan, tatari po siya.
Ako po yung magtatari niya dun sa ano. Etong wow ulam.
Ayan. Ito, naipak na po. Ito po yung sample ng ano, marami na po laman.
Kulang pa yan.
Ito.
Ito pa yung kape.
Ayan.
Paano? Tagal ayun,
Tapos yung pong sako ng bigas, sako-sakong bigas ay bukas po ay nandun sa isang sasakyan.
ilang kape? Tig 5. 1, 1.
So makikita nyo na din po doon. Ayan, ano ito?
Lagyan mo ng coffee.
Kape ito, kape? Oh.
Oo, tig 5 pieces.
Okay, coffee. Okay ah. Dilata oh, kahit Pinoy made, corned beef pa rin. Yan. May corned beef, corned beef. Okay, hindi naman po imported ang corned beef natin. Pinagkakasya natin yung budget.
Uy, pero masarap yan.
Yan, pinaka-importante po dito, bigas. Pero ito po, marami-rami din po ito.
Oo, alam ko yun kayo.
Yan.
Ano yun?
Okay, ano ito, no? Additives, no? Datu puti, no? Datu puti, suka.
Bano? 2 in 1.
Ayan, kompleto.
Bano ito pa? Salin mo.
Okay.
Para kang kape. Kahit yung pack yan.
Yan, kinakabit niya iba yung mga damit naman. Mga damit, maong, t-shirt. Pang lalaki, pang babae. Yan, pinagsasama-sama na. Ayan, ang dami. Ang dami din po na nagpadala ng mga damit. Mga used na damit na masusuot pa. Yan, panlamig yan, ano, Maring Pearl.
Oo, malamig na.
O, panlamig, makakapal. O yan.
Tuna Karela.
Hindi na po namin alam kung, siyempre, kung alin ang pamlalaki, pambabae. Nako.
Mahihirapan.
Dress yata yun. Ah.
Yan, ang gugupit pa ng... Nano yan pare? Nano yan?
Hi, Madeir!
Shampoo. Shampoo. Hello po, Mami.
Ay, ni pare ko, ito Mike Charity.
Ayan, si Mami.
Hello, Dar!
Mami, kaway lang. Isang kaway? Yan.